As the gospel took root in China, something remarkable began to unfold. Despite
Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan. Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang mapagpalang araw po sa inyo, kaagapay. Kamusta na po sila? Naway nasa mahinahong kalagayan po sa kabila po ng nagdaang hindi magandang panahon. At isang malungkot na balita, ang ating mga kababayan sa May Cebu ay nakaranas po ng lindol. Maayong buntag mga kaigsunan diha, maayo nawa ang inyong kahimtang. Amping mong tanan diha, no, sa kaluoy sa Ginoo, di ami magaampo para kaninyo. At maaari po kayo ngayon ay nasa gitna po na ng biyahe o baka abala na po sa trabaho o maging sa gawaing bahay. Saan man po kayo naroroon, salamat po sa inyong pagpiling makinig dito at welcome po sa Hardin ng Panalangin. Ito po ay isang safe space kung saan maari kang huminto sandali, magpahinga at muling ituon ang puso sa tinig ng ating Diyos. Ako po si Pastor John Castillo. At sa maaliwalas na Miyerkules na ito, samahan niyo po ako dito sa 702 DZAS FEBC Radio TV, Agapay po ng Sambayanan. Dito may lugar po para sa inyo, ilang sandaling pahinga kasama ang Panginoon. Kaya't kung maaari, bitawan mo muna ang anumang alalahanin. Pumikit ka kung nais mo. At sa katahimikan po ng sandaling ito, hayaang dumampi ang presensya po ng Panginoong Diyos sa inyong puso, tulad ng malamig ng simoy na hangin, tahimik ngunit puno ng buhay.
Ito po ang Hardin ng Panalangin. Napapakinggan po Lunes hanggang Linggo. 6 na pastor po kami na inyong mapapakinggan sa programang ito na may kanya-kanya po kaming assignment kada araw. Bago po tayo magsimula, tayo po'y sumandaling manalangin. Let us pray. Panginoong Diyos, good morning po, Lord. Maraming maraming salamat sa buhay na kaloob niyo sa amin. Nawa, O Diyos, ihanda niyo aming puso at isipan sa araw na ito sa pamamagitan ng pagninilay-nilay ng inyong mga salita na magsisilbing gabay, patnubay po sa amin, maging mapanalangin sa buong araw. Ang daming kailangan asikasuhin at gawin, nariyan ang mga gampanin, maging ang mga hamon sa buhay. Pagpalain niyo po kami ngayon, Panginoon, and let your Spirit guide and strengthen and comfort each one. Maraming maraming salamat. Turuan niyo po kami ngayon sa aming pagbubulay at pagkaninilay-nilay ng inyong mga salita. Ito'y aming samot dalangin sa matamis na pangalan ng Panginoong Kristo. Amen at amen. Nagbabalik po ang Hardin ng Panalangin. Ako po si Pastor John Castillo. Makakasama po niyo tuwing Miyerkules sa programang Hardin ng Panalangin. Kamusta na po kayo, kaagapay? Lalo na po sa ating mga kababayang nakikinig mula sa iba't ibang bahagi po ng Pilipinas at siyempre po sa buong mundo, lalo na ating mga minamahal na OFWs. Dalangin po namin na kayo po'y nasa mabuting kalagayan. Naway patuloy kayong ingatan po ng ating Panginoon sa inyong kalusugan, isipan, damdamin at kabuhayan, lalong-lalo na po ang inyong pong buhay espiritual. Hindi man pa tayo magkasama ng pisikal, kasama kayo sa aming prayers dito po sa Hardin ng Panalangin. Mga kaagapay, ang buwan ng Oktubre nagsimula na. Today is October 1 at para po sa buwang ito, ang tema po ng Hardin ng Panalangin ay God's Justice for the Nation. Ang pinakatalata mula po sa salita ng Diyos ay Psalm 89 verse 14. Righteousness and justice are the foundation of your throne. Love and faithfulness go before you.
The Philippines, mga kaagapay, continues to face scandals of corruption. From Senate hearings exposing ghost projects, to pork barrel insertions, to trillions of pesos lost to greed and self-interest. These realities break the heart of the nation. Yet as Christians, we do not lose hope. Psalm 89 verse 14 reminds us God's throne is built on righteousness and justice. When justice seems delayed in the courts and halls of government, we turn to the Lord who never perverts justice. As we pray this October, let's lift up the Philippines. That truth will prevail, corruption will be exposed, and that our leaders and fellow citizens will hunger for justice and integrity po. At sa araw na ito, mga kaagapay, ang tema po natin, along with our main theme, is God's Justice is Unshakable. Hango nga po rito sa Deuteronomio 32 and verse 4. He is the rock. His works are perfect and all His ways are just. Nais ko pong basahin muli ito sa greater context po niya. Basahin po natin ang verse 3 at yung verse 4, mga kapatid. Ang sabi po rito sa Deuteronomy 32 verses 3 and 4. For I will proclaim the name of the Lord, ascribe greatness to our God, the rock. His work is perfect, for all His ways are justice. A God of faithfulness and without iniquity, just and upright is He. Mga kaagapay, ang konteksto po nito ay yung pinili at pinagpalang bansang Israel, panahon po ni Moses. At naisip ko po, ang bansang Pilipinas ay napakaganda. Pinagpala po tayo. Sa kalikasan na lamang maging ang taong bayan. Magaling po ang mga Pinoy, purihin po ang Panginoong Diyos. Matatalino, mahuhusay. Ngunit dito rin po sa piniling bansa ng Panginoon, nagkaroon din po sila ng mga problema. Naging matigas po ang ulo ng marami at hindi po sila nabuhay na sumusunod sa kalooban ng Panginoon. Nagloloko, ika nga, at gumagawa ng di tama. At yan din po ang realidad ngayon sa pinagpalang bansa ng Pilipinas. Ang ganda-ganda ng bayan natin, magagaling ang mga kababayan po natin, ang ating lahi. Ngunit Ang malaking problema, marami na po ang nagsasarili. Ibig sabihin ay ang sentro ay sarili, naging sakim. At yan po'y bunga ng panluloko, panggugulang sa kapwa, andyan po talaga ang korupsyon. Ang tanong ko po ngayon, ano po yung inyong naiisip o lalo na sa mga usapan, diskusyonan, ano po ang inyong mga komento, mga kaagapay? How do you react or respond to these kinds of crisis? Mga kapatid, napakaganda yung halimbawa at huwaran po makikita natin kay Moses. Sa talatang 3 dito po sa Deuteronomy 32, sabi niya, "For I will proclaim the name of the Lord. Ascribe greatness to our God." Ang ginagawa pong komento ni Moses, kanya pong pinoproklama, pinapaalala, pinapaalam ang Diyos ng Israel, ang pangalan ng Diyos ng Israel, at ito po'y tumutukoy sa karakter ng Diyos. At maging sa araw na ito, sa ating konteksto, ang pinipili ko po yung kanyang katapatan. Okay? At ang katapatan po ng Panginoon para po sa atin na ang kalooban niya kay Kristo Jesus, napakaganda, napakabuti na tayo'y pagpapalain at marami siyang mga pangako sa atin, maging sa ating bansang Pilipinas. At ang sabi po ni Moses, "I will ascribe greatness to our God." Sa kanyang pagpoproklama tungkol sa Panginoon, gusto niyang bigyang diin ang kadakilaan po ng Panginoong Diyos. Kadakilaan ng kung ano at sino ang Diyos. At sa araw na ito, nais ko pong ipaalam sa lahat ng mga nakikinig. Ating pong dakilain at itaas ang katapatan ng ating Panginoong Diyos. Ano po? Titingnan po natin, paano po niya ito binigyang liwanag at lalim, yung talatang 4. Ang sabi po niya, "Ascribe greatness to our God, the rock." Isa siyang malaking bato. Simbolo po ng siya po ay matatag, mga kapatid. Alam po ninyo, sa katatagan ng Panginoon, Bagamat nariyan ang kasamaan ng tao, nariyan ang kasamaan, ang korupsyon, na napakaraming problema natin. Pakatandaan na hindi kayang itinag ng korupsyon ng mga tiwaling mga Pinoy ang katapatan ng Diyos. Sa amo pa sa Bisaya sinabi, di siya matarog. <laughs> Tinatawag. Matatag po siya. At hindi po kayang talunin ng kalokohan, ng panggugulang, ng kasamaan dito sa Pilipinas, ang katapatan po ng Diyos. Diba? Ika nga talagang ito ay masasandalan at maaasahan po ninyo. Hindi lamang po yan, describing our God, mga kapatid. That our God, dakila ang kanyang katapatan na ito'y matatag. It's like the rock, and His work is perfect, mga kapatid. Perfect in a sense, ang Diyos ay buhay. Ang Diyos ay kumikilos sa buhay natin, sa kalagitnaan natin, sa ating bansa. At hindi po siya nagkakamali. Mahusay ang Panginoon. Okay? Pero sasabihin niyo, Pastor, paano nangyari? Parang ang gulo-gulo ng paligid, no? Alam ng Diyos. At is He in control? Of course. Of course. Ba't niya pinahintulutan ang mga ito? Hindi ba siya nagkulang, nasorpresa, nagkamali? Hindi po. Ang ways po niya ay perfect. Ganap po ito. Yan ang kanyang katapatan. Matatag, perpekto, at binigyan diin ang sabi pa po rito, ano po, na ang ways ng Panginoon po ay justice. Matuwid. Matuwid. Parang iniisip natin, paano magiging totoo ito? How do I see it sa konteksto ng problema ngayon dito sa bansang Pilipinas? Alam niyo mga kapatid, ang kailangan nating isipin ay how it works. Nakita natin, ang Diyos ay mabait, mabuti. Okay? Pero ang tao, maging dito sa Pilipinas, ang sitwasyon natin, abay hindi talaga perfecto ang Pinoy. Ang ganda na nga ng bansa, magaling na sana, eh pumapalpak pa. <laughs> Apektado na lahat. Grabe, di po ba? So, what do we see? Parang mayroong clash, no? Mayroong conflict, may banggaan. Pag nagtalo po ang Panginoong Diyos at ang taong bayan dito po, lalo na sa konteksto na marami pong masasama at korap, sino ho kayang mananalo? Alam po niyo, good news, siyempre, ang Panginoon.
I would like to just emphasize na sa ating mga mananampalataya sa Panginoong Jesus, nababasa, napag-aaralan, nagbibigay malaking pag-asa at aliw sa atin yung Romans 8:28, di po ba? Ang sabi po doon, "For we know that all things work together for good to those who love God and are called according to His purpose." Ito isang katotohanan na sana alam natin. Dapat lang alam natin. All things, alam po niyo yung all things? Hindi lamang yung magaganda at mabubuting bagay sa buhay natin, mga ganap, kundi yung mga hindi magaganda, mga problema katulad ng dinaranas po nating korupsyon dito po sa buong bansang Pilipinas kung tutuusin. You know what? All things work together for good. Not for bad. Not to destroy us. What can you see is the power of God right there. Kaya narinig natin yan, sinasabi natin. Paliwanag mo pa, sample, sample. May mga ganoon po tayo, mga kapatid. Ano po yung example po natin? Walang iba kundi si Joseph. Si Joseph sa Bible, na anak ni Jacob na naging gobernador ng Egypt. Di po ba? Mga kapatid, alam po ninyo, nandun ang kalooban ng Panginoon sa buhay niya. Sa kanyang panaginip, na siya'y maging isang pinuno. Siyempre, excited siya na ikwento niya sa pamilya, sa kapatid, mga kapatid, namin yung mga kuya. So what was the story? Hindi po siya kinatuwaan, hindi po siya kinabiliban. Nagbunga ito ng inggit, ng inis, ng galit. To a point na itong pamilya po niya ay nagplano itong mga kapatid niya na actually patayin siya eh. Buti na lang, inawat nga ng Panginoon. Pero ganun pa rin, dinispatsa po siya, binenta po siya. Grabing ginawa nung problemang yon sa kanya. At napadpad po siya sa Ehipto. Naging alipin. Okay? At nagtiyaga siya, gumawa ng mabuti. Pero ito, nagustuhan siya ni Mrs. Potiphar. Nanindigan siya, may integridad, maging matuwid. Eh, inakit at lahat, di naman siya pumatol. Binaliktad siya pagdating, sinumbong. So, meron pa siyang false accusation. At dahil dito, wala naman siyang kasalanan, nakulong pa si Joseph. Diba? At doon sa kulungan, wala talaga siyang kasalanan. Nakiusap siya na ilakad na huwag siyang kalimutan. Noong cupbearer, Na sana mailabas siya. Nakalimutan din po siya. Kung titingnan po natin <laughs> yung nangyari sa buhay po ni Joseph, mga kaagapay, ang nangyari po dyan ay sa lahat ng kasalanang ito, nandun ang Panginoon. Kaya naging gobernador siya. Sa dulo nun, anong sabi? Ang sabi po niya sa kanyang mga kapatid na takot na takot, relax lang kayo. You meant it for evil, but God meant it for good. God is at work, mga kapatid, ha? Mga kaagapay. Huwag mag-aalala. Huwag mag-aalala. Magtiwala tayo sa Diyos. Magtuloy tayo sa paggawa ng mabuti. Patuloy nating ipanalangin ang ating bansa. Ang Diyos pa rin ang may hawak ng lahat at magbibigay hustisya. Sa ating pagpapatuloy, tayo po'y mananalangin para sa ating mga kabataan. Let us pray. Panginoong Diyos, maraming maraming salamat sa kaloob niyong pamilya, sa aming mga anak, sa kabataan ng bawat pamilya ng bansang ito. Panginoon, ang aming dalangin na sila nga po ay patuloy niyong gabayan na mahalin kayo ang inyong mga salita. Ang sabi, "Thy word have I kept in my heart that I might not sin against thee." Kumilos po kayo, O Diyos, sa konteksto ng napakaraming exposures ang kabataan namin sa mga panahong ito, sa teknolohiya, sa social media, ang daming inputs sa puso at isipan nila, sari-sari at marami dito mali, nakakalito. Lord, spare them. Cause them, O Lord God, by your grace, to believe in you, to love you, and love your word. Na punuin nila ang kanilang puso at isipan ng inyong mga salita, na maging katulad silang isang puno na itanim sa tabing ilog at sila'y lalago, magiging mabunga at makakaranas din po ng pagpapala tagumpay sa buhay. Lord, be gracious to our youth. Love them and cause them to love you and your word and live for you. In Christ's name, ito'y aming samot dalangin. Amen at amen.
Tayo naman po ay darako sa pagdulog sa Diyos, sa mga panalangin at hiling po ng ating mga kaagapay. Tayo po'y manalangin, mga kapatid. O aming Diyos, dalangin po namin na inyo pong pagalingin ang kapatid na Maril V sa chronic kidney disease po niya. Dakilang manggagamot, dalangin po namin ang kapatid na Cecil Olea rin po ay magkaroon po ng tuluyang pagaling, ganap na pagaling. Maging po ang kapatid na Ador Malapitan, siya po'y nakaranas ng stroke at napilay po siya. Dalangin namin ang kanyang kagalingan. Si Lats Magdo rin po, hiling po mula po sa stroke kay Boy Lungsod. Dalangin po namin, kahilingan ni Concepcion Balite. Hiling po sa kanyang kapatid na nakakaranas po ngayon ng kasakit, masakit po ang kanyang tagiliran. Dalangin po namin si Leonila de Jesus, Espiritu at healing po for kanyang bedridden na mother at siya mismo rin po ay ang legs po niya weak due to multiple compression fracture at muscle loss atrophy. Lord, sila'y pagalingin niyo. Maging Panginoon, ang mga kapatid sila Josie Criseldo, si Jasmine Jaya, si Rick, si Joya, si Linda Joya. Lord, kagalingan din po, healing din po para kay Dan Campanya, Philip Liza, Nati Paulme at Lucius Minaldo. Maging sa mahal sa buhay nila Ate Baby Santa Ines, si Cyrus na may dengue, we pray for healing be upon Cyrus. Panginoon, protection po para kay Baby Adriano. Protection po sa anak na si Mary Ann. Siya po'y nasa Thailand, maging ang kanyang manugang na si Arnel Palencia na nasa Taiwan. Pagkaingatan niyo po sila doon sa bawat araw. Ito rin po ang aming dalangin para po kay Miraflor Dacanay. Protection kasama rin po ang mga financial provisions sa kanilang mga anak at mga apo. Lahat po ito, Panginoon, ay aming samot dalangin sa matamis na pangalan ng Panginoong Hesukristo. Amen.
Harding mapananalangin.
Kung meron pa po kayong ibang concerns, no? Maaari po kayong magbigay ng mensahe po dito sa 702 DZAS FEBC RadyoTV sa FB page. Magkarinigan po tayo muli sa susunod po na linggo sa radyo online at dito po sa cable channel 185 sa Signal. Ito po ay sa pakikipagtulungan ng GCTV. Bukas po ang inyong pong hardinero, ang mahal nating Bishop Ruben Abante. Para naman po sa isa namang edisyon ng Hardin ng Panalangin, ako po si Pastor John Castillo. Nagpapaalalang ang Kristiyanong namumuhay ng tapat ay sapat po sa lahat ng bagay. Magtapat po tayo sa Diyos at ang Diyos po ay hindi magkukulang.
Ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.